So yun na nga no mga kagala. So papunta kami ngayon ni Asher sa Alghurairmall. Ayan. So naglalakad na kami. So ito na yung Alghurairmall. Oh. So ayan, naglalakad na kami ni Asher. Oh. Tumatawid kami ngayon. Ayan. Malapit lang naman sa bahay namin to. Ang Alghurairmall. So lakad-lakad muna kami ni Asher. So mamaya na lang uli. Malapit na kami ni Asher Pot. Ayan. Ayan si Asher. Lamig pa lang, hindi ko na dala yung jacket mo anak. Sorry. Pero hindi naman sobrang lamig eh, pero mahangin. Pero yan mo na, sakto lang yan. Yung easy nga malamig eh. So pasok na kami ng pasok na kami ng mall ni Asher. Ayan o. <clears throat> Mahangin ngayon sa labas, napakahangin. Nakalimutan ko anak yung... Uy, nasa loob naman tayo ng mall eh. Hmm. So yun na. Al Ghurair Center. Hmm. Pasok na kami ni Asher. Hmm. Ang ganda ng Christmas tree anak oh. Ha? Ang ganda ng Christmas tree anak oh. Ayan oh. Halika. Tingnan natin Christmas tree. Ang ganda oh. Ang ganda ng uh, Christmas tree oh. Ang laki oh. Ayan. Dito kami sa Alghurairmall. Picture ka anak, picture. Halika na, halika na. Christmas tree oh. Ayaw sumama ng mami niya eh. Oh, ayun oh, anak oh. Uh, Christmas tree. <clears throat> Oh, halika dito, halika dito. <laughs> Doon tayo, doon tayo. Hmm. Doon tayo na. Hmm.
Oy. <clears throat> Asher, come here. Psst, come here. <laughs> Wow! Big Christmas light. Asher, oh, tayo, stand up. Hmm. Oh, ito yung Christmas light, oh. <laughs> Hindi na. Oh. Get the ball. Ay. Hmm. <clears throat> Tayo. Huwag mo nang... Ha, pakalikot ni Asher. Kahirap talaga pag kami dalawa lang. Pagka wala yung mami niya. Shh, Asher, not allowed. Shh, come here. Asher. Asher, come here. Asher. Not allowed. Inside. Come here, come here, come here. Not allowed, not allowed there. Ito naman kami ni Asher sa Ansar Gallery. Ayan. Hmm. Uy, nakakatitig ka ba na maayos? Hmm. Kami sa Ansar. May didi si Asher. Sa Ansar naman kayo pupunta yan. Tabi ng uh, Salaheddin Metro Station. So, ito yung Jollibee. Oh. Jollibee entrance. Ito lang ang metro station. Ito malapit lang amin dito. So, kagagaling lang namin ng uh, Alghurairmall. Hmm. Mahangin na ngayon sa labas at malamig. Ayan. So, guys, hanggang dito na lang aming vlog ni Asher. Paalam. So, mag-enjoy palagi at maging positibo sa araw-araw. Bye-bye.